Sa nakalipas na ilang linggo, ating napag-aralan ng ilang bahagi sa series ng paksang ang Biblical Blueprint para sa Tahanan. Napag-usapan natin ang pundasyon ng tahanan. Sinasabi sa atin ng sentido komon o ng ating common sense at katuwiran ng reason na ang pundasyon ay mahalaga para sa katatagan ng anumang istruktura. Napag-alaman din natin na ang bawat tahanan ay dapat na maging isang muog, lugar ng kaligtasan, kaginhawahan at pagmamahal na nagbibigay ng silong upang makatakas sa mga alalahanin ng mundo. Tinalakay din natin ang balangkas ng tahanan. Upang ang tahanan ay gumana ng maayos na nagbibigay ng lakas at ginhawa sa mga kailangan nito, ang bahay ay dapat na maitayo ng maayos sa pundasyon. Ang bawat miyembro ng pamilya ay mahalaga at kailangan maunawaan ang kanilang tungkulin o roles na inaasahan na kanilang gampanan. Noong nakaraang linggo ay ating namang pinag-aralan ang katatagan ng tahanan. Ang pagtatayo ng isang makadiyos at makabiblikal na tahanan ay nangangailangan ng pagsisikap sa seryosong pag-aaral ng banal na kasulatan para sa katatagan ng bawat buhay at ng buong tahanan. Ang spiritual at masaganang tahanan ay dumadaan sa pagdedesisyon to commit their lives in grounding themselves in the Word of God. Today, tatapusin natin ang pag-aaral sa ang blueprint ng Bible sa tahanan. At sa pagtatapos natin, nais kong bigyan diin ang pangangailangan ng wastong focus sa loob ng tahanan. Nakalulungkot, maraming tahanan ang itinayo sa tamang pundasyon. Nagbigay sila ng ligtas na kanlungan para sa pamilya at gayon din alam ng bawat isa ang kanilang role na maaambag sa tahanan. Sa loob ng ilang panahon ay patuloy pa rin ang mga tahanang ito sa pagsisikap upang matiyak ang katatagan ng kanilang mga tahanan. Sadly, sa paglipas ng panahon, nawala ang kanilang focus. Maaaring hindi ito sinasadya, ngunit nangyayari ito sa paglipas ng panahon.
Dahan-dahan ang pamilya ay nagiging abala at nabihag sa impluwensya ng sanlibutan. At dahil doon, ang tahanan ay nagsimulang maapektuhan, magdusa. At kung mangyari yan, sa kinalaunan, ang magandang simulain ng tahanan ay dahan-dahan gumuguho dahil sa pagwawalang bahala ng bawat isa sa tahanan ng kanilang mga roles. Wala sa atin ang immune sa ganitong uri ng temptasyon at possibility. If you enjoy a strong and thriving home, you ought to be thankful and give glory to God. Gayunpaman, hindi dapat mawala ang inyong focus upang ikaw ay maging kampante. Mahalaga na ating maging long-term goal ang mapanatili ang isang wastong pananaw at maranasan ng patuloy ang pagkakaloob sa atin ng lahat ng ating pangangailangan ng Panginoon. Para mapanatili ang isang biblikal na tahanan, mahalaga na ating bigyang pansin ng ilang obserbasyon ni David sa bahagi ng kanyang sulat sa Aklat ng Mga Awit. Habang isinasaalang-alang natin ito sa paksang Ang Focus ng Tahanan. Ang unang kapansin-pansin sa obserbasyon ni David ay ating makikita sa talatang tatlo, ang ating lubos na pagtitiwala sa Diyos. Talatang tatlo. Umasa ka sa Diyos, ang mabuti gawin, at mananahan kang ligtas sa lupain. Upang mapanatili ang isang maunlad na tahanan sa Panginoon, hindi dapat magbago ang ating pagtitiwala sa Panginoon. Sa buong context ng mga talata ay nasasabi na huwag tayong dapat mabahala at kainggitan ang mga di mananampalataya, anuman ang kanilang estado at kung anuman ang mayroon sila. Sinasabi sa atin ng salita ng Diyos na ang lahat ng iyan at mismo sila ay lilipas at maglalaho. Ang salitang manahan sa talata ay ibig sabihin manirahan, sumunod at itatag o gawing matibay na sandigan. Kaya't if we are to live in peace and contentment that pleases God, then we must depend solely to God and to Him alone. Katulad ng sinasabi sa unang bahagi ng talatang tatlo. Kailangan isaalang-alang natin ang principle. Talatang tatlo, unang bahagi.
May dalawang mahahalagang kinakailangan ang tinuturo ni Haring David sa unang bahagi ng talatang tatlo. Ang una, kinakailangan tayong magtiwala at manampalataya sa Panginoon. Simple at napakadaling maunawaan ang tagubilin. Umasa o magtiwala. Ngunit kadalasan ay nahihirapan tayong ipamuhay iyon. Gusto lang ng Panginoon na magtiwala tayo sa Kanya sa pamamagitan ng pananampalataya. Katulad ng sinasabi sa Romans chapter one verse seventeen, sapagkat ipinahayag sa mabuting balita kung paano itinuturing ng Diyos na matuwid ang tao at ito'y sa pamamagitan lang ng pananampalataya. Ayon sa kasulatan, sa pananampalataya mabubuhay ang matuwid. Samantalang sa Hebreo chapter eleven verse six, ganito naman ang sinasabi, hindi makapagbibigay lugod sa Diyos ang taong walang pananampalataya, dahil ang sinumang lumalapit sa Kanya ay dapat maniwalang may Diyos at nagbibigay siya ng gantimpala sa mga taong humahanap sa Kanya. Hindi tayo niligtas ng Diyos upang mamuhay lamang sa ating sariling paraan. Kinakailangan nating pagtiwalaan ng Panginoon sa lahat ng bagay. Purihin siya sa mga bagay na nauunawaan natin. At ganoon din naman, pagtiwalaan natin ang Panginoon sa mga areas in our lives na hindi natin lubos na nauunawaan. Nangako si Jesus na kailanman ay hindi niya iiwan ang mga nagtitiwala at sumusunod sa Kanya. Kaibigan, kapatid, kung sinisikap mo sa iyong sarili na maunawaan at gawan ng sarili mong kaparaanan ang lahat ng bagay at mga bagay-bagay na nangyayari sa iyong buhay without the help of God, you will utterly fail. We only need to believe and trust God whatever comes our way. Ang ikalawang kinakailangan natin gawin, gumawa ng mabuti. Muli ito ay isang simpleng bagay na mauunawaan. Ngunit kadalasan sa ating mga buhay, ang bagay na ito ay di natin nagagawa. Tayo ay tinawag upang mamuhay ng isang makadiyos na buhay sa harap ng Panginoon, sa loob ng ating mga tahanan, at sa mundong ating ginagalawan. Alam ba ng iba na ikaw at ang iyong sambahayan ay mga tagasunod ni Kristo? Kung alam nila eh, ang sunod kong katanungan, nanaisin ba nila ang nakikita nilang buhay na mayroon ka?
Madidinig mo ba sa magulang ng iyong kaibigan na kanyang papayuhan ang kanyang anak na tularan ka, gumagawa ng mga mabuting bagay sa kanyang kapwa? Dapat tayong mamuhay ng makadiyos sa harap ng iba kung nais natin na ang ating mga tahanan ay manatiling pinagpapala ni Kristo. Malaki ang maitutulong ng simpleng utos na ito na makita sa inyong buhay at sa buhay ng iyong buong sambahayan, pagkat kayo ay nagiging magandang impluwensya sa iba. At kung ating susundin ang payong ito, makikita natin ang pangako. Sabi sa talata, mananahan kang ligtas sa lupain. Sa English version, ganito ang sabi, You will live and have safe pasture. Ang pangakong ito ay may dalawang bahagi. Kung tayo ay nagtitiwala sa Panginoon at gumagawa ng mabuti, ito ay una, makapagbibigay ng katatagan, stability. Ito ay isang pangako sa bayang Israel. Ngunit may aplikasyon din para sa atin. Naaalala ba ninyo ang kahulugan ng salitang mananahan sa unang bahagi ng talatang tatlo, na ang ibig sabihin ay to settle down, to abide, or establish? Ibig sabihin, kung magtitiwala tayo sa Panginoon at gagawa tayo ng mabuti, nangako siya na aayusin niya ang ating buhay at bibigyan ni Jesus ng katatagan ang ating mga buhay. Para sa akin, napakagandang pangako ito ng Diyos. Sinasabi ng Diyos na maaari tayong maging matatag sa Kanya kahit sa gitna ng kahirapan. Kaya niya tayong patahanin at pakalmahin sa gitna ng bagyo. Sino sa atin ang hindi naghahangad ng katatagan sa ating buhay? Magulo ba ang buhay mo, kaibigan, kapatid? Nais mo bang umayos na ang mga bagay-bagay? Hinahangad mo na ba ang panahon na masisiyahan ka sa buhay mo? Magtiwala sa Panginoon at gumawa ng mabuti. Sa ganoon, makakamit mo ang katatagan na gusto mo tulad ng pangako ni Jesus. Ikalawang pangako, kalakasan, strength. Siyempre naman, kung ikaw ay matatag, ikaw ay may kalakasan di lamang sa espiritual na kalagayan, kundi sa physical din.
Patuloy na ipinagkakaloob ng Diyos ang iyong lahat ng pangangailangan upang magkaroon ka ng malakas na pangangatawan. Sabi nga ni James sa kanyang sulat sa chapter one verse seventeen, ang ganito, lahat ng mabubuti at angkop na kaloob ay nanggagaling sa Diyos na siyang lumikha ng mga bagay sa langit na nagbibigay liwanag. At kahit pabago-bago at paiba-iba ang anyo ng anino ng mga ito, ang Diyos ay hindi nagbabago. Hindi lamang ang pagkain na ibinibigay ng Diyos sa ating araw-araw ang sakop ng katapatan ng Diyos para tayo lumakas sa pangangatawan, kundi lahat na kakailanganin ng buong pagkatao natin. Mental strength, emotional strength, and spiritual strength upang mapagtagumpayan natin ang lahat ng bagay. Ang ikalawang obserbasyon ni David ay makikita natin sa verse four, ang kahalagahan ng ating pagnanais para sa Diyos. Talatang apat. Sa talatang ito, makikita muli natin ang isang mahalagang principle. Verse four, unang bahagi. Sabi dito, kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan. Sa wikang Ingles, ang salin ay delight yourself in the Lord. Kung nais natin magkaroon ng kasiyahan ng ating puso, kailangan muna nating maging masaya tayo sa Panginoon. Ang salitang maging masaya ay ibig sabihin maging labis na kaluguran. Ibig sabihin, kahit sa panahon na tayo ay nakadadama ng kalungkutan dahil sa ating madilim na pinagdaraanan, dapat palagi ang isaisip natin na ang Diyos ay mabuti at siya ay laging karapat-dapat ng ating papuri at pagsamba, anumang sitwasyon mayroon tayo. Maraming tao at pamilya ang hindi nagkakaroon ng katuwaan sa Panginoon. Ang ating pagtuon at pagnanais para sa Panginoon ay napalitan ng makamundong kasiyahan at hangarin. Kung ating lamang pag-iisipan ng husto ang ginawa ng ating Panginoon para sa atin, eh, papaanong hindi tayo malulugod sa ating kahangahangang tagapagligtas? Ang tanging dahilan lamang na aking nakikita para hindi tayo magkaroon ng saloobin ng kagalakan sa Panginoon ay dahil hindi pa natin lubos na naiintindihan ang lalim at lawak ng kanyang pag-ibig at habag sa atin.
Tinitiyak ko sa iyo, kung sisimulan mong talagang isaalang-alang ang lahat ng kanyang ginawa at kung ano ang kanyang tiniis para sa iyo, ikaw ay malulugod sa Panginoong Hesus. Kaibigan, kapatid, gawin mong si Jesus ang hangarin ng iyong puso at ganoon din naman ng iyong buong sambahayan, pagkat mayroong nakalaang pangako para sa inyo. Sa ikalawang bahagi ng talatang apat, ganito naman ang sinasabi, at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. In English, He shall give you the desires of your heart. Teka muna, Haring David. Ano ba ang ibig mong sabihin diyan sa pangakong iyan? Well, it means just what it says. Ang ibig sabihin ng salitang pangarap o desire sa ating teksto ay isang pagnanasa, pakiusap o kahilingan. Ibig sabihin, ipagkakaloob ng Diyos ang mga hangarin ng ating puso kung tayo ay nalulugod sa Kanya. Teka, sinasabi ko bang sasagutin ng Diyos ang bawat panalangin ayon sa gusto mo? Sinasabi ko ba na ipadadala ng Diyos ang perang kinakailangan mo na pambayad sa Meralco o bayad sa iba pang dapat bayaran? Hindi ko maipapangako na gagawin niya ng Diyos, bagaman kayang-kaya niyang gawin ang anumang hinihingi o idinadalangin mo. Dapat tayong mag-ingat na huwag alisin ang talatang ito sa konteksto. Sa mga nauna, pinayuhan na tayo na magtiwala sa Panginoon, gumawa ng mabuti at malugod sa Kanya. Kung ginagawa natin ang mga bagay na ito, ang ating mga puso ay tama sa harapan ng Diyos. Para sa mga taong matuwid na namumuhay at sumusunod sa Kanya, ang magiging hangarin at naisin ng kanilang mga puso ay magiging parehas sa kalooban ng Diyos. Ibig sabihin, magkakaroon ka lamang ng pagnanais para sa mga bagay na nakalulugod sa Panginoon. Ito ang nakapaloob na katotohanan sa talatang ito.
Hindi nakikita ng marami na natutupad ang kanilang mga naisin dahil hindi sila naaayon sa kalooban at paraan ng Diyos. That's the problem of many. Kaya't niliwanag ni Jesus sa Mateo six thirty-three, kanyang sinabi, datapwat hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Ang ikatlong mahalagang observation ni David ay mababasa natin sa mga talatang lima hanggang anim. Kanyang sinasabi na mahalaga ang devotion sa Diyos. Talatang lima at anim. Nagpatuloy sa pagsasalita si David tungkol sa ating debosyon sa Panginoon. Tiyak na sasang-ayon kayo sa akin na kailangan natin ng nakatuong debosyon sa Panginoon. Pansinin natin ang ilang mahahalagang bagay na sinasabi. Tulad ng mga nauna, mayroon din itong principle. Talatang lima, unang bahagi. Ang iyong sarili sa Kanya italaga. Ang salitang italaga, to commit, ang ibig sabihin ay ibigay, ipagkaloob. Ibig sabihin, ilagay natin sa kamay ni Jesus ang ating buhay, kasama ang mga problema at alalahanin ng buhay. Hindi tayo dapat mabahala at mag-aalala sa mga pangyayari sa ating buhay. Ang Diyos ay soberano at Siya ang may kontrol sa lahat ng bagay. Ako ay namamangha na pinagkakatiwala natin kay Jesus ang ating walang hanggang tadhana, ngunit kadalasan ay hindi natin siya pinagkakatiwalaan sa ating pang-araw-araw na mga problema. Pinaalalahanan din tayo ni Apostol Pedro sa kanyang sulat sa First Peter five seven. Sabi dito, ipagkatiwala niyo sa Kanya ang lahat ng kabalisaan ninyo dahil nagmamalasakit siya sa inyo. Ngayon, tingnan naman natin ang pangako sa principle na sinabi ni David. Minsan pa, may dalawang bahagi ang pangakong ito. Una, ang kasiguruhan. Ikalawang bahagi ng talatang lima. Sabi dito, Tutulungang ganap kapag ika'y nagtiwala. Mga minamahal kong mga kapatid, hindi kailangang matakot kapag dumating ang mga problema sa buhay. Ang ating paghihirap ay hindi tago sa Panginoon. Alam na alam niya ang iyong sitwasyon at kaya niyang tugunan ang anumang pangangailangan mo. Makakaasa ka sa kakayahan ng Panginoon. Kaya't ating ipagkatiwala natin ang ating lahat na pangangailangan at gawain sa Kanya. Tandaan, Siya ang Diyos na may kapamahalaan sa buong sangsinukob. Sa Filipos Kapitulo apat, talatang labing siyam, ganito ang sinasabi, At dahil kayo'y na kay Kristo Jesus, ibibigay sa inyo ng aking Diyos ang lahat ng pangangailangan niyo mula sa kasaganahan ng kayamanan niya at ang ikalawang bahagi ng pangako, ang pagsulong. Sa talatang anim, ganito ang sinasabi, Ang kabutihan mo ay magliliwanag, katulad ng araw kung tanghaling tapat. Kung ihahandog natin ang ating mga buhay sa Panginoon at magtitiwala tayo sa Kanya, gagabayan niya ang ating buhay at tandaan, ang lahat ng ating pinagdaraanan ay para sa ating ikabubuti. Malamang na hindi mo makikita ang kabutihan habang nasa gitna ka ng unos. Ngunit pag nalampasan mo na ito, mas magiging malapit ka sa Panginoon at higit na magiging katulad ka ng Panginoong Hesus. Ito ay magbibigay liwanag sa buhay mo at makikita pati na rin ang mga taong nagmamatyag ng iyong buhay. Hinahayaan ng Panginoon na tayo ay dumaan sa apoy upang ang pananampalataya natin ay maging dalisay tulad sa ginto. Sa ating pagtatapos, marami nang pinagtiisan si David sa kanyang buhay. Ngunit palagi niyang nasusumpungan na tapat ang Diyos, anumang sitwasyon ang kanyang hinaharap. Natutuhan niya na dapat siyang magtiwala sa Panginoon at sundin ang kanyang patnubay kung nais niyang maging masagana ang kanyang buhay.
Maraming buhay at tahanan ang nagkakagulo ngayon dahil ang mga tao ay nawala ng focus at hindi na umaasa sa Panginoon o nagsusumikap na maglingkod sa Kanya. Pakiramdam nila ay nakamit nila ang isang sukat ng tagumpay sa pamamagitan ng kanilang sariling mga kakayahan at iniwan ang Diyos sa equation. Kung nais mong makapagtayo at mapanatili ang isang tahanan na nakapagbibigay karangalan at kaluguran sa Diyos, kailangan mong lubos na pagtiwalaan ang Panginoon at umasa sa Kanyang lakas at patnubay. At sa huli, always to stay focused on God and His Word. Pagpalain muli ng Diyos ang mga katotohanan ating napag-aralan ngayong umaga. God bless us all.